bakit gumawa ng mga programa para sa mga kabataan, terutama pandiwa at youth may mga public service programs at classes itong MLG Youth. Kumusta, kumusta? Blogger, blogger. Pasikat ko sa lugar, sir. Walinanan mo sa YouTube o Facebook. Picture, picture. Oh, na. Video, eh, video. Ah, oh, na namo rito sa YouTube. Talaon na lang ninyo na. Thank you. Oh.

naman guys so now you could be here on the share out for the right now and I think that's enough to go I'm going to have to just you know I don't keep a fucking at the studio so I'll let at

Vlogger sir, blogger. Nata sa Facebook o YouTube. Sa Facebook na ma'am, Blogger. Uy, talawa. Oh, talawa kay sayang. Blogger sir, blogger. Pasikat na sa lugar.